Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay malalaman niyo ang mga artista na nagmamay-ari ng resort house o rest house o farmhouse na hindi niyo pa alam. At sino kaya sa kanila ang may mas pinakamagandang resort house o rest house o farmhouse? Paki-comment lang po sa baba. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Pia Guanio Mago. Si Pia Guanio Mago ay may family private resort na matatagpuan sa San Juan, Batangas na tinatawag na El Jardin de Zaida. Ang resort na El Jardin de Zaida ay nagtatampok na eleven hectares na perfect para sa weddings, birthdays at company outings. At ito ay may iba't ibang activities tulad ng complimentary bike rental, board games, outdoor sports at iba pa. Habang narito ka, siguradong maka-avail ka sa kanilang free calamansi picking. Ang resort ay mag-accommodate ng day visit sa halagang two thousand five hundred pesos per head. Kasama dito ang pag-access sa resort, an air-conditioned room with toilet and bath, maka-access sa infinity pool at spa, at may complimentary drink. Pwede kang pumili rito ng rooms kung saan may standard deluxe sila sa halagang eight thousand one hundred pesos per night at premier deluxe sa halagang nine thousand nine hundred pesos per night. At pareho itong may queen bed ang bawat kwarto. Pwede ring mag-book ng one bedroom suite sa halagang twenty-one thousand five hundred pesos. Ito ay may kasamang isang king bed, dining room, living room with sofa, kitchenette, balcony, outdoor bathroom at spa tub. Ang lahat ng rooms ay good for two adults at two children zero to eleven years old na may hanggang four extra persons per room. May additional one thousand five hundred pesos charge para sa extra person per night. Pwede rin makapag-book ng buong resort at spa sa halagang one hundred ninety-five thousand eight hundred pesos, good for twenty-four pax, at ang bawat additional person ay sa halagang one thousand five hundred pesos sa isang gabi. Kasama sa rate ang paggamit ng lahat ng four suites at eight deluxe rooms, Rusio Spa na nag-offer ng massages, facials, body scrubs at hair treatment, Rodolfo's Restaurants overlooking the Grand Sunset Pool na nag-offer ng Filipino cuisine at menus for travelers, housekeeping services, pool and sports equipment, calamansi picking good for eight packs at set breakfast for twenty-four packs. Ang mga customer ay nasisiyahang bumalik sa resort na ito dahil sa spacious rooms with jacuzzis, a pool that overlooks the sunset, at helpful staff para maging komportable at an at peace ang mga customer na pumunta rito.
Heart Evangelista. Si Heart Evangelista ay may beach house o beach resort na tinatawag na Harlan Beach Villa. Ang Harlan Beach Villa ay matatagpuan sa Boracay Islands Prime Station one na binuksan noong taong two thousand twenty-one. Ang disenyo ng villa na Nipa Hut inspired ay perpekto para sa summer to remember escapade at ang lugar na ito ay malinis, ligtas at maaliwalas. Ang villa ay may two casitas at two master bedrooms, lahat ay may king size bed at may individual bathrooms. Ang The Balinese Inspired Villa ay may access sa infinity pool, common kitchen, barbecue facilities at karaoke. Ang kanilang butler, helper at chef ay nasa on-site para tumugon sa mga pangangailangan sa mga bumibisita rito. Kung gustong manatili sa Harlan Beach Resort, ang upa sa buong property sa peak season ay kailangan mo lang maghanda ng halagang one hundred fifty thousand pesos. Ang lugar ay kayang tumanggap ng eight to ten people na may libreng almusal o hanggang sa maximum na fifteen guests na may additional charge. Glaiza de Castro. Si Glaiza de Castro ay may beach house na tinatawag na Casa Galura na matatagpuan sa Baler. Ang lugar ni Glaiza sa Baler ay one of the few places in the area that has a pool, ayon sa Airbnb page nito. Ang Casa Galura ay binuksan lang noong February two thousand twenty-three na maka-accommodate ng fifteen guests at ito ay may two large rooms na may ilang bunk bed, pull-out beds at ilang mga toilets at showers na may amenities, kabilang na ang pool, workout area at rooftop access. Ang rooms ay pinangalan ng The Grazilda Room na kasya sa ten people, The Contessa Room na kasya sa eight people, at The Sinta na perfect for families and couples. Ito ay fifteen minute drive away sa sikat na surfing spot na Sabang Beach, ngunit ang rice fields at ang town proper ay walking distance lang mula rito. Maaaring i-book ang property sa halagang nine thousand pesos per night via Airbnb. Robin da Roza at Maffy Soler. Ang dating nineties actor na si Robin da Roza at ang kanyang asawa na si Maffy Soler na anak ni na Jun Soler at Raquel Montesa na dating artista ay namamahala sa beach resort na tinatawag na Soler Seaside Resort na matatagpuan sa Balayan, Batangas, dalawang oras lang ang layo mula sa Metro Manila. Ang resort ay perpekto para sa malalaking grupo na naghahanap ng kanilang sariling beach house. Nagtatampok ang resort ng pool deck na may video machine, infinity pool at cozy bedrooms, gaya ng green room na kasya sa two to four pax, blue room na kasya sa five or ten pax, rose room na kasya sa three or six pax, at orange room na kasya sa six or twelve pax.
Para sa groups of eight packs, ang upa ay nagsimula sa eighteen thousand pesos. Ang nine to fifteen packs ay nasa twenty-two thousand pesos. Ang sixteen to twenty-four packs ay nasa thirty-five thousand pesos. At ang resort ay kayang tumanggap o maka-accommodate ng hanggang thirty-five packs sa halagang forty-five thousand pesos na ginawa ito magandang lugar para sa corporate team building activities over the summer. Derik Ramsay. Ang pamilya ni Derik Ramsay ay nagmamay-ari ng island na matatagpuan sa San Vicente, Palawan, kung saan nakatayo ang kanilang glass and steel house na itinayo noong two thousand thirteen at makikita dito ang magagandang tanawin. Ang facade o harapan ay makikita ang huge windows, steel doors with tempered glass from Australia, sa outer space ay may umbrellas from Ballet, at mayroon ring sleek and comfy chairs. Ang interior ng living area ay modern contemporary. May napakamahal na sectional sofa na Italian brand. Sa likod ng sofa ay ang black Gregoria chair. May temple drum bilang center table, paintings, hanging lamp, wooden sitting pieces, at kahit saang anggulo sa living area ay makikita ang dalampasigan. Ang dining area ay may furniture and furnishing with native accent, may twelve-seater dining table, na ang dining chairs ay pinakustomize na nilagyan ng six kinds of shells ang backrest nito, at nilagyan ng tempered glass malapit sa kisame para makikita ang view sa itaas. Ang kitchen ay maganda dahil nilagyan ito ng Italian furniture brand na Poliform na kilala sa innovative kitchen systems at Barina na sinasabing top-notch. May chiller sa corner na may mga wines at ang wall ay naka-highlight ang iba't ibang teacups, glasses at bottles ng alcoholic drinks. Ang bedroom ni Derik ay may modern contemporary art at ang bathroom nito ay simple with resort-like tiles at may shower enclosure. Ang master's bedroom na para sa kanyang mga magulang ay work of art rin na may magandang disenyo. May sofa and chandelier with stripes, may chandelier na color palette, may tiny vanity corner with storage ottoman at makikita ang view sa labas. Zsa Zsa Padilla. Ang singer o divine diva na si Zsa Zsa Padilla ay may farmhouse sa Lucban, Quezon na tinatawag na Casa Esperanza Farm Stay na nasa two hectare property at ito ay sinimulang itinayo noong two thousand eighteen. Ang pangalan na Esperanza sa Casa Esperanza ay galing sa tunay na pangalan na Zsa Zsa na Esperanza at ito ay ang kanyang weekend home at passion project niya. Ang property na ito ay tinatawag nila ng kanyang partner na si Conrad Onglao na kanilang second home dahil nature lover sila. Sa modern rustic farmhouse ay gumamit sila ng recycled yakal wood. Ang wall at roofing ay nakaglass at may breathtaking aerial view ito.
Ang entrance ay nagbibigay pahiwatig kung gaano katahimik at kaakit-akit ang ambiyan sa buong property. Para sa walkway patungo sa pavilion ay mas pinili ni Zsa Zsa na gumamit ng gravita o small gravel. Gumamit sila ng Asian decorating appointments, accessories at artifacts na nakolekta nila over the years. Ang sentro ng pavilion ay ang receiving area. Ang living area nito ay napakaganda at nakaka-relax. Ang five by twenty-five meter swimming pool ay gumamit ng salt water at may brick oven at fireplace malapit dito. Ang special request ni Zsa Zsa ay ang man-made lily pond. Ang kasita para sa guest ay may sukat na sixty square meter in size na kasya sa apat katao at ito ay may smart T V, wifi, mini fridge, coffee machine, may sariling vanity, shower at bathtub. Ang dining area ay may eight-seater dining table at may magandang chandelier. Ang kitchen ay all-white ang kulay at ito ang closer look nito. Ang porch ay long at spacious. Ito ay may cozy bedrooms. Ang bathroom ay may spacious at luxurious toilet at bath at may walk-in closet sa loob. Ang fireplace ay nasa one end of the pool. Ang outdoor dining area ay nasa malapit lang sa three casitas. Ang meditation area ay malapit lang sa pond at pwede rito mag-yoga, meditate at magpamassage. Dito sa kanilang greenhouse nila nilagay ang kanilang orchids collection. Si Zsa Zsa at ang kanyang partner ay nag-decide na ang greenhouse ay gawing dining area. Ang events venue ay may eight-seater dining table at may magandang chandelier. Ang siren ay may swing na paligiran ng lush greenery. May maraming spot ito na pwede kang umupo at ma-enjoy ang view at connect with Mother Nature. Makapag-book dito sa Casa Esperanza sa halagang twenty-three thousand pesos per night through Airbnb at nasa property ang lahat ng kailangan mo para sa isang tahimik na bakasyon. Marjorie Barretto. Ang aktres ay may four-bedroom rest house na tinatawag na River Garden na matatagpuan sa Calumpit, Bulacan na binuksan noong November two thousand twenty-one. Ang River Garden ay may sariling pool area, three outdoor dining areas, may gazebo na makikita rito ang magandang tanawin ang Angat River, may mga rooms na ipinangalan sa mga bulaklak, may pavilion or event space rin na maka-accommodate ng small groups, may open kitchen, at pinalamutian ng mga paintings ni Marjorie at ng kanyang mga anak. Ito ay gawa sa pawid roofs, bamboo at copy shell windows, at makikita rin dito ang mga minana ni Marjorie sa kanyang ina na precious antiques, furniture, accessories at heritage paintings. Ipinagmamalaki din nito ang spacious courtyard kung saan maaaring magtipon ang buong pamilya at magpalipas ng maganda at tahimik na hapon. Ito ay binuksan niya para sa private rental at bilang event place kung saan ang rate ay nagsimula sa halagang twenty-five thousand pesos per night.
Camille Prats Yambao. Ang pamilya ng T V host actress na si Camille Prats ang nagmamayari ng Naomi Sanctuary Resort na matatagpuan sa Balite, Batangas na isang napakagandang lugar. Perfect place ito para maglamping dahil tanaw dito ang Taal Lake. Bukod sa magandang view, dinarayo rin ito ng mga turista ang kanilang mga masasarap na pagkain. Ang resort ay may spacious bell tent at sa loob nito ay may three double beds, wooden chest for storage, malaking stand fan, night lamp at iba pa. Ang bawat tent ay may private comfort room, ilang hakbang lang ang layo. Ang resort staff ay mababait. May outdoor activities rin dito tulad ng wakeboarding, banana boat at fly fish. Si Camille at John Prats at ang kanilang pamilya ay dito sa kanilang resort nagbabakasyon, kung saan makikita ang beautiful sunset, swimming pool at magandang tanawin. Ang resort na ito ay tinayo exclusive lamang for family use, ngunit binuksan ito sa publiko noong two thousand fifteen. Sa resort na ito ay dito nila nilalaan ang kanilang oras para mag-enjoy at mag-relax. At ito ay isang lugar na maaaring mag-retreat kapag gusto ng quiet at relaxing time kasama ang pamilya. At perfect din ang lugar na ito para sa big intimate gatherings tulad ng wedding. Neri Naig Miranda. Ang mag-asawang Neri Naig Miranda at Chito Miranda ay nagtayo kamakailan ng kanilang rest house na tinatawag na Baguio Hillside House na matatagpuan sa Baguio. At ito ay naupahan ng isang taon matapos niyang bilhin ang property na nasa six hundred twenty-two square meters. Ang upa ng property na ito ay nagkakahalaga ng eleven thousand bawat gabi na kaya maka-accommodate ng hanggang eleven people. At meron pa itong staff house para sa mga driver at household staff. Ang dalawang master rooms ay para sa dalawa hanggang apat na tao at ang two barkada rooms ay maka-accommodate ng apat hanggang anim na tao. Kasama sa interior ang two bedrooms na may queen beds at isang small double bed. May dedicated workspace, kitchen at private patio. Pwede rin upahan ang lahat ng rooms sa halagang twenty thousand pesos per night. Meron din itong pavilion na pwedeng upahan para sa events at parties. At may rest house rin sila sa Cavite. Hanggang dito lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!